On na.
Hello! Ah, mapagpalang hapon sa lahat. Shout out po.
Bigyan mo dahil yung salon sa tala.
Ah, ito po yung ah, ito po yung ating ah, ah, salon sa Talon. Yan. By ah, Nonoy Salazar. <laughs> Shout out. <laughs> oh, oh, ayan. Noy, kaway-kaway, Noy. Ayan, siya yung may-ari dito. Ayan. At saka pa- meron pang pwede pag pang live pa dito. Oh. Ayan. Cute siya, cute. Mm. So lahat pong mga gustong magpaganda o kahit magpa home service, ayan, ito yung kanyang ah, ah, salon sa talon. Mm. Ayan. May mga may mga kwan si Nonoy dito, may mga gamit siya para sa mga walk-in dito sa kanyang salon sa talon. Ayan. May mga kwan din siya dito, may mga gamit talaga siya. Ayan, ganun siya. Yun. Kaya tinawag na salon sa talon, bakit? Bakit? Kasi dito, guys, mga pangga ito kasi andito po kami sa talon. Ibig sabihin ng talon sa Tagalog is gubat. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Gubat ito, ah, ah, hindi naman sa gubat ang gubat, baga kung sa ano eh, ah, di- sa bundok. Ayan. So, ito yung una-unang ah, ah, salon sa talon dito sa aming ah, place. Ayan, dito sa Mambusao, sa Balit. Ayan. So, ayan, oh. Ayan. Hello. Ayan. Yung salamin yan eh. Nakaharap ako sa salamin eh. Ayan. So, ayan. Sa mga gustong mag, ano, ah, pwede kayo mag, ah, magpatawag ng home service din. Nag-home service din si, si Nonoy Salazar. Ayan. Nagpasyal ako dito kasi gusto kong tingnan yung kanyang ano. Ayan. Galing ano? Galing, di ba? Di ba? Galing? Ah, oh. Ayan siya. Ayan. So, gumagawa siya ng ayan.
Hello, shout out! Gagawa tayo ng shampoo bed.
Gumagawa siya ng ano, ah, shampoo bed daw yung pag ano niya.
Ayan guys.
Ayan. Tapos may maliit din siya na counter dito. Ayan, counter niya. Ito, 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 ito.
Shout out everyone.
Ayan. Yung mga kanya. Meron siyang maliit na counter. Ayan. Okay, sa lahat ng mga gustong magpapaganda, magpa-beauty, ayan. Pwede kayo mag uh, pa-schedule kay Nonoy Salazar. Uh, shout out and din sa kanyang meron din siyang um, uh, Facebook uh, accounts. Uh, Nonoy, Nonoy Salazar ang pangalan mo, no? Sa Facebook, Noy, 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 Noy Salazar.
Noy.
Ayan. Okay guys, thank you very much. Ayan. Ang cute naman ng kwan ni, no, ni Noy Salazar. Ayan. Ayan. Okay, God bless, God bless.